Thank you sa treat. Ano sasabihin mo?
Bakit? Ako bakit? Thank you.
Sabihin mo, you're welcome.
Ah.
That's a proper ano, pag once na nag-thank you ulit.
Okay. Okay.
Thank you sa treat.
Okay.
<laughs> Ano sabihin mo?
Welcome.
<laughs>
Welcome nga.
Yung maayos. Lagyan mo ng ano, ng maayos na word. You're welcome.
You're welcome.
Humarap ka.
You're welcome nga.
O, ano pa sasabihin mo?
Saan? Wala na.
Dito sa Gumaus Bay.
Ah, ano? Next time ulit. Babalik pa na tayo. Sama natin yung iba.
How's your life now?
Okay naman. Masaya. Masaya naman. Always naman happy.
And then, yun lang? Ano yung napapansin mo sa life mo?
Oo, ano lang. Ah, syempre, lagi naman may mga bagong nangyayari at may mga challenges. Pero ano naman, ah, marami pa rin dahilan para mag, magtuloy lang at maging masaya.
Tuloy lang.
So, always, ano tayo, tumitingin sa mga positive at sa mga mas magiging magandang ano, ah, mangyayari. Kaya okay tayo sa mga marami mang pagsubok ang nangyayari, pero ano lang, tuloy-tuloy pa rin.
Okay. Siyempre, bumubuo tayo ng pamilya. Pero, di ba, dapat may pangarap ka rin para sa sarili mo, yung as individual.
Hmm.
Siyempre, hindi pwedeng pangarap na tayong tatlo. Siyempre, dapat meron ka rin pangarap para sa sarili mo. So, ano yun?
Ah,
Or may pangarap ka pa ba sa sarili mo or na gusto mong makamit kahit pamilyadong tao ka na?
pangarap ko nag-iiba-iba kasi depende din sa sa sitwasyon ngayon or na status ko. Tulad dati, gusto ko mag magbarko nung ano ko nung nag-aaral. Gusto ko maging sa cruise ship hanggang sa nagbabago-bago yung mga landas ko. And ngayon, nandito na ako sa Kalingap. So, ang pangarap ko naman ngayon ay gumanda at tumagal pa ang aking YouTube channel, mas maging successful, mas maraming uh, ma- ma- matulungan. Yun, pangarap ko yun. At Ano pa yun, as an individual, yun yung ano ko.
Yun yung pinaka-goal mo or pangarap mo.
Hmm. Gusto kong
So, anong pangarap mo na sa fam- sa binubuo mong family?
siyempre mabigyan ng magandang buhay, yung hindi lang sakto, yung may sobra naman kasi pag sakto, parang ano yun eh, ah, isang kayod, isang tuka, parang gano'n. Siyempre, ang gusto ko naman is yung
Magkaroon ng maayos.
yung maayos, yung maluwag tayo sa sa ano,
Kumbaga, ano, hindi tayo nag-iisip like sa financial.
mm, yung ano tayo, um, kaya yung may kakayahan na mag ano, yung ibigay yung mga mas higit pang pangangailangan natin.
Yun nga, maluwag nga sa buhay.
Hindi naman yung sobra-sobra, yung ano lang, basta yung ano lang, yung kaya natin maging ano, mag, kunyari,
Kaya nating i-provide yung pangangailangan.
oo, yung hindi tayo mag-iisip kung kaya ba natin, kung alanganin tayo sa ganitong ano, ba, yung tipong ano tayo, financially free.
Kumbaga, walang isipin na parang in the next day, paano na tayo, yung ganon.
Oo, yung gano'n. So, gusto ko syempre yung mabigyan yung pamilya natin na masaya, hindi problemado, hindi stress, yung tipong ano lang, ah, happy family, ganun. Simple pero masaya, gano'n.
Mm, okay.
Yun lang naman.
Happy naman ako sa sagot.
Bakit?
Ha? Wala, kasi nakakatuwa kasi yung thinking mo, very matured talaga na ano, na ganun ka mag-isip.
Eh, syempre, yun naman yung ano,
Pero syempre, hindi pa rin naman kasi mawawala na kailangan mo ring ano, gumalaw na pang sarili mo. Hindi naman pwedeng lagi nakabuntot or something na ano.
oo, ikaw, di ba, meron ka rin naman sariling may pagkakaabalahan ka rin naman.
Like yung pinag-usapan natin before, di ba? Oo, ganon.
Yung mga, may sarili ka rin namang,
Kumbaga may kanya-kanya pa rin naman tayong ginagawa para sa sarili natin.
mm,
Yun nga lang, syempre may dagdag na ano, gagawin kasi may dagdag, anong tawag doon, yung oras. Hindi na pang sarili lahat.
mm, yun lang naman.
Okay? Pauwi na po kami. Thank you, Boss D.